Alamin naman natin ang sitwasyon sa ginawang zipper lane dyan sa Katipunan Avenue sa may Quezon City mula kay Joshua Garcia live. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey. Maganda ang Lunes ng mga motorista ang dumadaan dito sa kahabaan ng Katipunan Avenue dahil sinimulan na nga ngayong araw ang dry run ng zipper lane ng MMDA at QCLGU para sa mga sasakyan na dumadaan sa kahabaan ng southbound lane ng Katipunan Avenue, Quezon City. Audrey, nila kahit papaano raw ay maiibsan ang bigat ng daloy ng trapiko sa naturang lansangan na karamihan nga ay papasok sa mga eskwelahan.
Okay siguro yan, para dito sa kanan, maluwag. Oo, kasi masikip dyan. Yung sakop nila 3 lanes dyan eh.
Mas maganda yun, sir, para ano sa traffic. Kasi lagi traffic talaga dyan.
Audrey, itong zipper lane na ginagawa nila ngayon na dry run ay may dalawang exit. Isa sa harap ng La Vista Subdivision Gate sa Mangyan Street papunta sa gates 5 at 6 ng Miriam College, habang ang isa naman ay sa kabila na nasa harap ng Miriam College Gate 3. Nauna na rin sinabi ng MMDA, Audrey, na tinatayang nasa 10,000 sasakyan ang dumadaan dito sa kahabaan ng Katipunan Avenue araw-araw. Samantala, ayon naman sa lokal na pamahalaan ng Quezon City ay accessible o bukas ito nasabing zipper lane simula 6:30 hanggang mamayang alas 8 ng umaga, maliban sa holidays, kundi tuwing weekdays lamang. Audrey?
Okay, Joshua, maliban dyan sa may zipper lane, mayroon bang mga nakadeploy na mga uniform personnel sa kahabaan ng Katipunan Avenue?
Yes, Audrey, buti na itanong mo yan. May nakausap tayo kanina mga uniform personnel at nasa 15 Traffic and Transportation Management Bureau or Management Department ang mga tauhan ng QC LGU ang nakadeploy sa mga U-turn slots. At mga motorista nga balak kumaliwa ng CP Garcia Avenue ay binabantayan nila yung mga lugar na yon. Gayon din ay nasa 10 MMDA personnel ang nakadeploy para gabayan ng mga sasakyan at maiwasan nga ang pagkaantala sa kanilang mga biyahe. Audrey?
Maraming salamat, Joshua Garcia.